Ayan mga sir. Yang tunog na yan, napakalakas niyan. Maraming nagsisend sa akin ng video ganitong tunog. Mamaya malalaman ninyo mga boss kung saan galing talaga yan. Ilang mekaniko na sir sa Albay ang tumingin?
Wala.
Tatlo na. Pangapat ako.
Apat ka.
Pagkatapos nito, maghanap ka na ng panlima boss ah. Mga boss, magandang araw sa inyo lahat. May customer tayo. Boss, taas mo na ng kamay dyan. Sir, ayan, dalawa lang ang customer natin. At ito na may taga rito, wala pang parts niyan. Kinuha pa lang namin. Bago tayo mag-umpisa mga boss, sa customer natin itong dalawa. Ayan, inumpisa na yung isa. Wag na rin i-search nyo. At si sir na may nawawala na uli. Kanina pa hanap ng hanap ng shop namin. Premium bikes ang sinearch niya, nawawala. Wag na premium bikes mga boss. Nakalagay doon kula Leo MC Motor Parts sa page ko. Yun na lang i-search nyo at diretso dito. Ayan mga sir. Ayan si boss. Dumaan pa. Ayan. Shoutout sa'yo boss. Dito tayo kay sir. Boss, taga saan ka boss? Ayan boss. Oh, taas mo na lang kamay. Ayan.
Alitagtag.
Anong problema?
Wala.
Wala. Yun ang mabigat mga sir. Nagpapaayos sa amin, wala namang problema. Gayon kalupit ang taga Batangas, mapepera. Nagtatapon lang ng pera mga sir. Ang naging issue ng kay sir ay siya. Dahil mabagal daw ang motor niya, gawan daw natin ng konting magic. Ang gagawin natin mga boss, ang suggest ko sa kanya, high ko muna kasi naka-carb naman, tsaka CDI, kung kasya ng budget, tas clutch spring lang. Malaki nang idudulot noon mga boss, malaki nang itutuli noon. Ito walang issue, inaayos lang, palalakasin lang natin ng konti. Mamaya update ko kayo mamaya mga boss. Tapos, sir, taga saan kayo sir?
Taga Bicol ho.
Bicol din kayo? Anong inyo sir?
Albay.
Albay ka! Ikaw boss?
Albay.
Albay din, no? Anong oras ka? No? Ito mga boss, tunay ito ha. Hindi to, ano boss, tunay. Taga Batangas ka, di ba? Kakarating lang, taga, ilang oras sir ang takbo talaga ng tunay?
12 oras.
12 oras, ikaw boss? Gayon din. Anong problema ng iyo sir? Pa-start niya ako ng motor sir.
Yun ang problema sir. Di nagkakarga ang battery. Sa rectifier.
Naglolobat. Ayan, ayun ang pinapayos niya.
Pagawa ko tapos magpapa-change oil lang ako.
Ayan. Itong kay sir, dumayo sa atin. Ganito mga sir. <clears throat> Yung palang ano ha, address, wag nang premium bikes. Ano na, Leo MC na, motor parts ang isi-search nyo. Para sigurado dito siya pamunta. Ito yung kay boss na nilapit. Ayan mga sir. Yang tunog na yan, napakalakas niyan.
Maraming nagsisend sa akin ng video ganitong tunog. Mamaya malalaman ninyo mga boss kung saan galing talaga yan. Ilang mekaniko na sir sa Albay ang tumingin?
Wala.
Tatlo na. Pang-apat ako.
Apat ka.
Pagkatapos nito, maghanap ka na ng panlima, boss ah. Ayan. Mga boss, mamaya gagawin natin ang lahat kung saan nga ba galing ang na ray. Pag mga karne kalakas, itong gusto kong gawin. Pag mga mahina, gamitin nyo muna. Sayang ang pera. Mamaya mga boss, update ko kayo.